Good morning, mga kakabsat. Palitan natin ngayon tong tali ng baka natin. Kasi napapatid na yung kanyang tali. Ayan, ang luma na. Kaya papalitan natin ito. Ayan, papatid na siya. Palitan natin ngayon yan. Tsaka ito. Ang ipalit natin, palitan na natin ng bago. Ayan. Unahin natin tong baka. Sunod natin naman yung kalabaw. Tara, samahan niyo ako, mga kakabsat. Ayan na, mga kabsat. Nailagay na natin. Pogi na siya. Ayan o. Diba? Bago niya yung kanyang pailong at saka yung tali niya. Safe na siya. So, thank you for watching, mga kakabsat. Sunod natin yung kalabaw. Yun siya.